Kini ang akong suliran.
Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko ninyo og Elma, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in og may lima ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong mga anak nga gusto na akong makuha. Nabiyaan man gud ni nako sila. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo.
Bongga!
Ang akong ay manggihapag.
Ha? Di pa na mao!
Gusto na, Jo! Gusto na! Kaya itong pagkita nga itong mga anak nang imong gibuhat na ko, Jo! Ah! Jo, gusto na!
Kao na.
Salamat.
Ikaw masagod. Ayaw na lang gud pagpalag sa akong buhaton, gud. Sa akong mga lakaw. Bunog noon ka.
Di malanggot unta ko gusto, Jo. Nga magdako ang atong mga anak nga makasaksi sa imong gibuhat. Gusto na lagi ang taon na ng imong bisyo. Kay wagit kay makuhang kaayuhan, ana.
Agoy, nagsugod naman sa dinuong ka. Yabo ko man rin init ka sa baw imong naong ron. Ano sa ka? Giatiman man ganit ka? Ha? Gipalitan ganit ikaw og init ka sa baw. Ano makakaon ka? Sugod naman sa kahinon diya. Kaon ka dili.
Makaon. Nini, makaon ako.
Nga sabaw, higop.
Oo, muhigop ko.
Kana. Mao na'y asawa nga akong gusto. Mutuman unsa may akong isulti.
Jesus Santissima. Naunsa na sad nang naong nimo day, Ilma? Namurot naman sad nagbunog oy. Ay ngabil nimo ay murag nahiwi. Hubag kaayo. Nya unsa nimo kamata? Ambot makakita ka ba nag kahubag na ana oy. Nya ang imong bukton oh. Daghan magbunog. Stilan, nag-abot ba yan ang bago og daan nimo mga bunog oy? Saman, gikulatan sa kan Jojo.
Hindi na ko makaantos ni Jojo na.
Ay, sige man lang kay ingon anan di ka antos. Asa bisag unsaon ti kag tambag, di man gyud ka mobiya ang adik nimong kapuyo oy. Bisan halos bisag mga tag-adlaw pakanon kag kumo. Kay rason nimo, human og kulatan ni Jojo nimo, panggaon dayon ka. Atimanan sa pagkaon, nya dulgan ka. Ha? Kanyahay ra bisag sige mong away, niabot og lima ang inyong mga anak ay. Day ay taon na padaan ang pa imong bana nga paulian na kag humagkulata oy. Apan pirti na sad nimo bunoga. Gibuhat ra na niya oy. Aron dili nimo siya ikiha.
Ninghigayon na. Desidido na kong biyaan si Jojo, day.
Unsa?
Maong tabangi ko. Tabangi ko makabiya sa amo.
Ha?
Sa tabang sa kong amiga, nakabiya ko sa among gipuy-an ni Jojo nga akong kaipon. Apan sakit sa akong dughan, kay gibilin ko ang akong mga anak. Kay wa pa'y kasiguruhan ang akong lakaw. Apan misaad ko sa akong kaugalingon, nga kon makabarog na ko ug may tarong na nga trabaho, balikon ko gyud ang akong mga anak. Uwa damha sa akong gitrabahoan, may lalaki nga naluoy nako. Buotan siya, og gidawat og giatiman ko niya, og nagpuyo na mi karon. Unya,
Oh, uy, naghilak ka na sa Elma?
gimingaw ko sa akong mga anak, Marlo.
Dali na, dali na. Ihagti ka, pe. Aron mawa man kami nga nimo sa imong mga anak.
Shh. Uy, husto na. Mangita lagi tagpagi aron makuha tang imong mga anak. Dili pa karon kay dili pa mataandam. Dili pa igo ang atong natigom. Kinahanglan makita sa pamilya sa imong kapuyo nga kaya na nimo nga kuhaon ang imong mga anak. Haba?
Salamat sa imong gugma, Marlo, ha? Salamat sa pagbawi sa mga kasakitan nga akong natagamtaman sa una kong kapuyo nga amahan sa akong mga anak. Mary, kumusta nga ko mga anak diha?
Okay naman na imong mga anak, day. Ang imong mga ugangan ang nagatiman. Ah, pero mausad lagi, oy. Kakita ko sa mga bata ba nga bunog sa sugo, sa kasaba. Murag, wa naman gani ni mag-iskwela.
Ginoo ko.
Pero at least may nagatiman nila sa kaon ba. Wa na siya dito sa inyong jojo nga delikado og dili kakaon.
Kaluoy sa akong mga anak. Day, may ipadako diha ha. Isekreto og hatag sa akong kamagwangang anak. Di ko mahibaw si Jojo. Basin ko ni bisyo lang sa niya.
Ah, okay. Okay, sige, day. Ako ni bahala.
Sige, day. Salamat ha, kay motrabaho pa ko. Aron makatigom kong tali, aron makuha ko ang akong mga anak diha.
Elma?
Ma, ang ako mga anak. Ako na unta silang kuhaon.
Unsa? Ha? Nayabag ka diha? Ngiga nimo no? Human nimo biya nila. Karon kuhaon na nimo? Ikiha ka hinuon namo.
Unsa?
Ikiha ka namo og abandonment. Kay gibiyaan nimo ang imong mga anak. Dili nimo makuha ang imong mga anak, Elma.
Unsa? Kung maayo lang untang kahimtang sa akong mga anak sa kamot sa akong mga ugangan ug ilang ipa-eskwela, waron tay problema nako kung dili nila ihatag nako ang akong mga anak aron makatikom ko para sa kaugmaon sa akong mga anak. Apan, wa man ko nila pa-eskwela ang mga bata ug gimalmal nila sa trabaho sa bay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gibiyaan ko ang akong mga anak sa akong kapuyo kay wa na ko makaantos ang bisyo sa drugs ug kulatado pa ko. Tinuod ba nga pwede kong makiha og abandonment?
Ikaduhang pangutana, kulatado ko sa akong kanhing kapuyo nga adik. Ilabi na og makasuyop na siya. Pwede pa ba na akong gamiton nga katarungan kung ikiha gyud ko nila? Ikatulong pangutana, gusto kong kuhaon ang akong mga anak aron makaeskwela sila. Apan dili man gyud nila ihatag. Unsa may akong buhaton? Asa ko moduol aron mangayo og tabang aron makuha ko ang akong mga anak nga naaron sa akong mga ugangan? Ikaupat ug katapusan, may bag-o kong kaipon karon, ulitaw og batan-on. Og okay ra niya nga ari namo ang akong mga anak. Posible ba sab nga dili mahatag diri nako ang custody sa akong mga anak kay may laing lalaki na akong kaipon? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran. Tama.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw, kami gihapon sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas.
Unsa pa man gyud ang atong gidugayan, guys, ayaw na mo pagdugay, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran Official Writers Page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa matag adlaw nga naminaw mo sa ato ang programa na amoy makuha nga kadasig, no, para mo padayon sa ato ang mga adlaw-adlaw nga kasikas sa ato ang kinabuhi. Di ta mawagtangag pag-asa, di ta magmaoy, di ta maguol, di ta magsigig lob-lob sa ato ang kwarto nga nagmugtok na lang gyud ta pirmi kay guys, kitang tanan ba, di ba, Dok, naa gyud tay problema.
Way taong way problema. Ha? So, dili ta magampo nga wa tay problema. Kung dili magampo ta nga natay igong kusog kadasig sa pag-atubang sa atong problema.
Mahuman ra lagi na, masulbad ra gyud na, dasig lang, salig lang, laban lang, guys, ana gyud ang kinabuhi, di pwedeng mag-urong, no? Mahuman ra gyud ang problema, naa ra gyud nay kasulbaran tanan. Kay baka usahay baya, no, kung kana ganing mo pause lang ka, kana ganing sa sobra nimong kaguol, magsige naglabad imong o, magsakit na imong dughan, di nakakakaon og tarong, di ka kahunahunag tarong, di sa gyud na nimo mapangita og sulbad. Suwayi gud og kalma, kalimti, awa, naay mo abot nga solusyon. Suwayi gyud na. Ako kasulay sa gyud ko ana kanang over anxious kay kadok.
Yes.
Yung kung sa may ato ang makutlo na pagtulunan karong adlaw, Dok.
Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, according to Father Aloy, achievement is its own reward. Keep keeping on.
Keep keeping on. Pad mo na itong giingon. Padayon.
Yes.
Kay at the end of the day, Masulbad ra na or maabot ra gyud ta sa atong destinasyon. Di man ta maabot didto maghunong ta.
Mao gyud,
Padayon gyud ta, no? Gis may mga i-greet na to today.
Ya, ako giningi daghan-daghan ba ni attorney, okay ra ka? So, Ni Mel, ni MJ og ni Nick Manuel diya sa barangay Kumbado, Maasin City.
Yes, go ahead, Doc.
The same is true to Bobby Pretinsili sa barangay Nailong Liloan, Engineer Marianet Castañares sa Libagon. Mga taga San Ricardo, kumusta? Si Gingging Gias, Yuli Almida, Benji Bonita, Pintuyan Boy Molina, Ronnie Escabarte, Lindon Duliaga, Remove Duliaga and Jeffrey Castañares, the last but not the last but not the least. Kumusta naman ang mga taga Liloan ni Mayor Juna Chong, Vice Mayor Shirley Chong.
Asa na nga Liloan, Doc?
Liloan, Southern Leyte ni siya, attorney.
Southern Leyte, Mayor Aljo Frasco man ako na ibawaan nga mayor sa Liloan, Cebu.
Kaya naman sa Liloan, Cebu, no? <laughs> Si Longlong Chua, si Rosebeth Chua, ug si Obet Malubay sa Salalila, no? Maayo o maadong pagpaminaw ninyong tanan, no?
Also to Lourdes Silapon, Maria Flor Teves, also to Ann Antonio Binco from Fatima Negros Oriental, Rianel Cose, Sheila Dehito Mabuting from Pinamungahan, Cebu, ug kang Anelida Heludo Flores.
Glicerio Galulo diya sa Cagayan de Oro City. Sige gini nag-chat ako, attorney, nga permi siyang maminaw nato, no? Musta naman mo taga Cagayan de Oro City, no?
Thank you for always listening and punto legal ta karong adlaw, Doc.
Yes, ang atong sender si Elma. Anang hingkod ang pangidaron, may ka-live-in ug may lima ka mga anak.
May ka-live-in. Yes.
Punto legal ang atong
Suliran kaganina nga napaminaw, no?
karon, no?
So, iyang mga pangutana.
Napaminaw nato, no? So, unang pangutana ni Elma, gibiyaan ko ang akong mga anak sa akong kapuyo kay wala na ko kaanto sa iyang bisyo sa drugs ug kulatado pa ko.
unsa man ni
Tinuod ba nga pwede kong makiha og abandonment?
Well, in a way, yes, posible because ang imong obligasyon, labi na kay dili mo minyo, mas dako ang imong obligasyon ngadto sa mga bata. Ikaw na niguro kag imo sa imuhang bisuso o kanang abusado nga bana, wa nimo huna-huna day no ang imuha pong mga bata nga imong giintrigo sa inana pod nga klase nga amahan drug addict, violente, unya sila na po'y pahimungtan didto. Nganong wa man nimo dalha ang imuhang mga bata or di man gud mao ang solusyon sa pagbiya? Kamong lima siya unta imong gipapahawa kay pwede man nimo siyang papahawaon pinaagi sa Republic Act 62 or violence against women and children. Diin makakuha ta og permanent protection order nga mismo ang laki nga abusado, no, bisyoso, nya ni inflict og harm nimo kay kulatado ka na miligro imong mga bata, pwedeng papahawaon, mahimong dili na makaduol ninyo, pwede nang dili makakommunicate ninyo, maski pag siya'y tag-iya anang balay nga inyong gipuy-an. So para nako, medyo sipyat tagamay sa imuhang desisyon nganing biya ka, unya gipasagda na noon nimo imong bata. I know, no, di ba, Doc, na tendency gud nato is self-preservation sa ato ang kaugalingon, pero inahan manggug ka, no, nya naa man kay obligasyon sa mga bata nya magunsa man to sila na lang, wa nimo huna-hunaa, no? So yes, pwede, and I really think nga dapat kuhaon nimo ang mga bata.
Yes, especially during the tender years sa mga edad sa mga bata, no?
Correct.
Very important kina siya nga naa ang motherly figure, no?
Correct.
Ikaduhang pangutana, kulatado ko sa akong kanhing kapuyo nga adik sa una. Ilabi na og makasuyop na.
Okay, hi man.
Mao yun. Pwede ba na nakong gamiton nga katarungan kung ikiha gyud ko nila?
Yes, of course, no. That is also correct. But nga pwede because you had to go tungod kay di na pud nimo makaya, dili na sad nimo maagwanta ang pag-abuso. Ang ako amang god is finding solutions ba, finding the correct solution. I'm not saying sayop ni, but there was a better option and there was a better solution nga mabuhat unta nimo diin di nimo kinahanglan pabiyaan ang imuhang mga bata and at the same time na protektaran pud nimo imong kaugalingon ug sila from your abusive nga partner. Mao to akong giingon nimo. Mahimo man na nimo siyang depensa ba nga mauna, pero ingnon man pud ka nga ulagi na ning kamot ra kag imo unyang imong obligasyon sa mga bata imong gikalimtan. Mao na niingon ko nga mas naay mas maayo ug mas sakto nga solusyon unta anang imong problema.
Alright. So ikatulong pangutana, gusto kong kuhaon ng mga anak aron maka-eskwela. Apan dili man sila ihatag nako, unsa may akong buhaton? Asa ko moduol aron mangayo og tabang aron makuha ko ang akong mga anak nga naa aron sa akong mga ugangan?
Okay, now karon kay live-in man mo, dili man mo minyo, wa man mo'y benepisyo sa kasal, no benefit of marriage, illegitimate man ang imuhang mga bata, nya sama sa mga previous nato nga mga drama nga napaminaw, ako naman gyud nang giklaro og saysay nga ang illegitimate nga mga bata ang kustodiya naa gyud sa inahan. Therefore, ikaw ang naay labing dako nga katungod nga makakuha og kustodiya sa mga bata. Dili na nila pwedeng gamiton nga depensa nga imong giabandonar ang bata, mga bata, kay nganuman maka-counter man pug ka sa imuhang rason nganong at that point in time nibiya ka kay kulatado man ka sa imuhang bayolente og adik nga kapuyo. So karon pwede man kakarason nga kaya naman nako, no, nga makabarog ug makaalaga, makapaskwela nila, akong kwaon ang mga bata, and mahimo gyud na nimong kuhaon because, like I said, ikaw ang mas naay labing dakong katungod para nga makakuha sa custody sa mga bata. You might want to go to the Children and Women's Help Desk, Women and Children's Help Desk sa police station para makuyugan ka sa pagkuha sa mga bata. Basin magkinahanglan sila proof nga ikay mama, so dalha ang birth certificate ug imuhang ID, ug pwede pud tang magpakuyog sa DSWD para makuha nimo ang mga bata.
Yeah, kini ikaupat nga pangutana niya ato ni medyo interesting kay ni, no? Katapusan nga pangutana. May bago kong kaipon karon, ulitaw og batanon.
Sana all.
<laughs> Og okay ra niya nga ari namo ang akong mga anak. Posible ba sad nga dili mahatag diri nako ang kustodi sa akong mga anak kay may laing lalaki na kong kaipon karon?
Actually, dili. Dili gud siya mo matter kay ikaw man ang mama and like I said, ang kustodiya sa bata naa man na nimo. Wa man na nag-ingon ang balaod nga dili pwede kay naa na kay kaipon. There is no such provision of the law. As only lang siguro kung maprobar nga dili maayo, dili beneficial to the welfare and the growth and development sa bata nga naam ang kanang maong lalaki. Unya ikumpara nimo sa ilahang amahan nga adik, unya naay isa ka laki dire, batanon para baya gyud.
Batanon pa.
Dok, no, unya kanang buot nga mga mahan sa ilaha, kung sinsero man gani, then dili gyud na did-an sa balaod. Pwede pa man gani na pohon, no, later on in the future. Kung kamo gyud ug buot sad gyud siya i-adapt ng mga bata, no, if he is really very willing, then pwede pa man gani gyud na, no, nga iitugot sa balaod. Ang importante is makita sa DSWD ug siguro sa kapulisan to observe, no, nga dili harmful para sa bata ug mas maayo ang ilahang mahimong kahimtang kung naa sila sa imuhang poder mas kinaog naa kay lain kaipon. Ang importante, buutan ang imuhang kaipon, di na basihan kung naa kay kaipon or wala. Kay mura man storya awa sa takabaw. Kung naa na naara gihapon sila sa poder sa imuhang kaipon, katong imuhang kanhing ka-live-in nga adik og bayolente niya, napod siya laing giipon na pod. See, that's the same story. So, it works both ways, no? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Dr. Rene Obra.
Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide. Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.